Halos 2 linggo pa nga ang ating hihintayin bago ulit natin makita si Kai Sotto na sumabak sa loob ng basketball court. Kaya naman ay atin munang silipin ang mga mabibigat na player pagdating sa center position na makakatapat nitong si Kai Sotto. At sa total of 17 games na nilaro ni Kai Sotto rito sa Japan Bleague, ay nagtotal nga siya dyan ng 28 dunks na kung saan ay siya nga lang ang nakagawa nito sa history ng Japan Bleague. Bago natin umpisahan ang topic na iyan, palike and subscribe naman mga kaballers. Sa total of 17 games nga ni Kai Sotto dito sa Japan Bleague, ay nagtotal agad ito ng 28 dunks na nagawa, na kung saan ay sa history nga ng Japan Bleague ay siya pa lamang ang nakakagawa nito. Alam ko na ang sasabihin ng iba dyan ay normal lang daw na magawa ni Kai Sotto yan dahil sa tangkad nito.
Pero hindi
Hindi lahat ng matangkad ay kayang gawin yan. In 17 games ay makagawa agad ng 28 dunks. Ang ibig sabihin lang niyan ay alam na ni Kai Sotto ang dumiskarte at gamitin yung height advantage niya. At nagawa niya nga rin lahat yan dahil nga sa kumpiyansa nito sa paglalaro. At dito naman tayo sa makakatapat ni Kai Sotto pagdating sa center position. March 20, Yokohama versus Toyama Grouses. Ito nga rin ang kupunan ng ating kababayan pa na si AJ Edu. At sa pangalawang pagkakataon na hindi nga na naman sila magkakaharap due to injury. Ngunit hindi nga rin magiging madali kay Kai Sotto ang trabaho sa ilalim ng ring.
dahil
Nandyan pa nga yung kanilang main center na si Ivan Buba, na isang Croatian na naglaro rin sa national team ng Croatia. Ito ay may height na 6'10", isang agile player at physical maglaro inside the paint. Itong player na ito ay more on low post plays na kung saan ay ginagamit talaga nito ang kanyang lakas ng pangatawan. At nag-MVP nga rin ito taong 2022 sa Lithuanian League. Back-to-back game naman sa March 23 at March 24 kontra naman dito sa koponan ng Nagasaki Belka. Ang makakabantayan naman dyan ni Kai Sotto ay itong si Nick Perkins, isang American player listed 6'8 ang height, na naglaro na rin sa iba't ibang liga sa iba't ibang bansa. Medyo undersized nga lang ito kumpara kay Kai Sotto. Ngunit itong player na ito ay physical din maglaro, kaya naman ay kailangan nga rin niyang mag-ingat dito. Kasama nga rin pala nito yung star player ng national team ng Japan na si Yudai Baba, na siguradong makakabanggaan din ni Kai Sotto dahil mahilig nga itong umatake papunta sa paint. March 27, kontra naman dito sa FE Nagoya or Fighting Eagle Nagoya. Itong susunod ay si Ian Omara na dating ka-teammate ng ating kababayan na si Kiefer Ravena. Siguradong isang challenging matchup ito pagdating dito kay Kai Sotto dahil matangkad at mabilis nga itong sentro na ito na sobrang agresibo nga na umiscore, kumuha ng bola at kumuha ng rebounds.
Another back-to-back game na naman sa March 30 at March 31 kontra naman dito sa Alvark Tokyo. At isang physical player nga na naman ang makakatapatan ni Kai Sotto rito. Kung makikita nga natin ay sobrang agresibo at may kayabangan ito sa paglalaro, kaya mapapalaban talaga dito ang ating pambato. Ngunit sa mga nabanggit nga natin ito ay malaki ang kalamangan ni Kai Sotto pagdating sa height. Kaya naman naasahan natin na maganda pa rin ang ipapakitang performance si Kai Sotto sa mga susunod na laro.
エレベーターから取って決めます。三浦も上がりながら、ただすぐにフロントコートに奪ってしまっています。ですから、3人、4人、5人目がいないですよね。